Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta na po kayong lahat? Andito na po tayo sa may ating ginagrass cutter po mga kaparmbin. Maaga po ulit tayo ngayon. At tayo po yung magagrass cutter po muna bago maghatid po tayo sa mga bata. At kahapon nga po ay pumunta po tayo sa bayan ng mga alas diyes po ng umaga. Wala pong available na buto po ng sitaw sininang. Kaya ang ating nabili lang po ay feeds po para sa ating mga inahin po. Ay di ang ating gagawin po mga kaparmbin ay ano, sa online na lang po tayo mabili. Meron din po naman mga available sa online. At kahapong hapon nga po ay bumalik po tayo dito. Nag-grass cutter po tayo nung hanggang hapon na po, hanggang alas sais tayo nag-grass cutter po dito. Kaya itong isang pitak po ay tapos na po ito. Yan. Tapos lumipat po tayo dito sa pangalawang pitak po natin na taniman. Yan po. Bali yari na po itong tabi ano. Tabi. Pag, kaya lang hindi pa po tapos hanggang dulo. May tatlong di pa po sa dulo na natira. Yan, ito po. Maganda po sa umaga magtrabaho. Hindi pa po nasikat. Alas sais pa lang po ng umaga ay nagkapilaan po tayo. Tapos yung ating bilaran po ay mamaya natin bubuklatin. Yari na naman po natin mga kaparmbin ng kalahati. Oh. Yan, ito po. Tayo po ay magbubukas po ng binilad natin. Nainit na po doon. Yun. Tama-tama po yun. Bago maghatid tayo ng estudyante po ay nakabukas na rin yan. Yan, nasikat na po ang araw. Ano? Sombrero muna tayo. Ayan.
Hahaluin na po natin mga kaparmbin itong ating palay po. Tapos na po natin bukatin lahat. Ah, naasbok na po. Nakakalat na po mga kaparmbin. Ayos na po yan. Mamaya po natin halu-haluin. At tayo naman po uuwi na po muna. Mamaya na po ulit tayo magagrass cutter. Maghahatid po muna tayo sa mga bata. Andito na po ulit tayo mga kaparmbin sa ating ah, project na naman po. Taniman po. Ah, tayo pinakapaghatid na ng mga bata sa school. Ay umpisa na naman po ulit tayo din mag-grass cutter. Ara po yung ating araw-araw na trabaho ay. Malawak pa po ito. Marami tayong itatanim po dito. Mais po dyan sa palibot diyan. Sa pababa po. Ito po muna ating unahin yung taniman po ng sitaw. Para kumbaga po magkakatabi na po yung ating taniman dito. Yung sili, sitaw po diyan sa gilid. Yan oh. Isa-isa lang po muna mga kaparmbin. Ah, mulat na mulat na naman po ang ating ano, oh, panahon.
Yan, dito na po tayo sa duyan po mga FarmVin. At tayo po yung magkakape po. Kaya init po ang panahon. Ay pahinga po muna at talagang mainit. Kape po. Wala po si Mami. Siguro pinagdidilig pa doon sa kabila. Kakaunti na po ang ating grass cutterin po. Yun na lang ang kantuhan doon sa dulo. Yun. May po kanina lumilom din ay sinabayan ko na po ng grass cutter. Nakalawak-lawak po tayo. Tsaka po puto oh. Puto. Tsaka po kutsinta yan. Merindahan. Ayos pong kape, merinda. Magandang tanghali po mga FarmVin. Tayo po ay nakadalawang pitak na po. Yan, tapos na po itong dalawang pitak. Ayan, ang init na po ng panahon oh. Tanghali na naman po. Uuwi na po tayo. Harap po yung nauna, oh, tuyo na.
Ha, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po mga FarmVin. Ingat lagi, ingat bless po sa atin lahat. Bye bye po. Matindi na po ang init.